Meron pa akong ano dito?
Alkansya, dalawa. Ito, at saka ito. So, ang unahin nating bubuksan ay ito. Ayan. Ito siya. So, ang gagawin natin, siyempre basagin natin. Meron akong inihandang martilyo dito. Ayan. Ihawakan ko muna. Ayan. Start na tayo. Bilangin natin kung magkano. Ayan. Bale, ang laman niya, alam, ang nilagay ko lang dito, mga 20 baht, 10 baht, 5 baht, at saka meron yatang 100. Ayan, ito na, basag na siya. Ayan. Ito. Halos 20 baht siya. Ayan, oh. 20 baht. Tapos bibilangin natin. Ayan, tapos ito naman. Ayan. Ang pangbubukas natin dito ay kutsilyo. Parang sardinas lang. Matigas ba to? Matigas ito. Kailangan natin minsang mag-alkansya kasi ang daming coins. Tapos kailangan din pang emergency. Kaya ayaw ko sanang buksan pero gusto kong palitan ng mas malaki. Mga 2 years yata to or 3 years. Hindi ko masyadong nilalagyan. Kasi wala akong ilalagay masyado. <laughs> Kaya ito na.
Ayan. Bukas na siya. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan, oh. Ayan. Tig 20. Ayan, oh. Tig 20 baht. Labas ko muna lahat bago natin bilangin kung magkano ito. Ayan. Ayan lang. Ayan. Tapos yung coins. Ayan. Ayan natin ito sa
Ito yung pinagtanggalan natin. Maliit lang yan. Ayan. Ito siya. Ayan siya. Oh. Tapos, ngayon, bibilangin na natin kung magkano yan.
Ayan. Yung mga, imbis na ibili natin ng kung ano-ano, ilagay na lang natin sa alkansya natin para maipon siya. Eh, ganito muna natin lahat. Ano? Parang medyo nalukot siya eh. Kasi talagang maliit yung lagayan, kaya nilulukot ko. Hawakan ko na lang. Meron palang tig-100, oh.
Kapal na ah. Ayan na yan. 100. Dalawa lang ang isa. Dalawa lang pala ang 100.
Uy, parang medyo nalukot ah. One, two, three. Ilagay muna natin itong gunting.
Hindi ko to binuksan at pinost yan para ipagmayabang ko. In-encourage ko lang yung mga kabataan dyan. Kung wala kayong paggagastuhan ng pera nyo, ilagay nyo lang sa alkansya. Ilagay nyo sa alkansya at maipon siya. Pag kailangan nyo or pang emergency, yan, buksan nyo. Meron kayong bubuksan. Wala. Imbis na ibili nyo ng kung ano-ano, i-alkansya nyo na lang. Kapal na, oh. Puro tigbe-20. May dalawang 100. Walang 50. Puro tigbe-20. Tagal maubos, ah. Kapal na, oh. Okay. Ito kaya.
This, 2, 4, 6, 8, 10, 10. Tig sa 10 yan. 1, 2, 3, 4. Wow. Dito, 2, 4, 6, 8, 10. 1, 2, 10, 20, 30, 40, 50. 50, 60, 70, 80, 84.
Separate na lahat. 5 pesos to. So hindi natin bibilangin yan. Ayan. Ito yung tigbe-20 natin. Pero linisan muna natin to. Para malinis. Maghugas muna ako ng kamay. Ayan, ito yung tigti 10 baht. Ayan. So, 10 piraso ito na 10 baht. So, 100. 100, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. So, this is 1,000. Tapos ito, 20 tig sa 10, ay tig 5 baht. So, this is 100, 200, 300. Tapos 350, this is 50 baht. 50, 60, 70, 80, 84. So, dito sa coins, meron tayong 1,384 baht. Bilangin yung coins. Ayan, ilista ko muna. Yung coins natin ay magkano? 1,000, oh, 1,384. Okay? So, ayan. 1,384. Ayan. Bilangin na natin yung tig 20 natin. Okay? So, tapos after that, i-plus natin lahat. 1, 2, 3, 4, 5, 100. 1, 2, 3, 4, 5, 200. 1, 2, 3, 4, 5, 300. 1, 2, 3, 4, 5, 400. 1, 2, 3, 4, 5, 500. 1, 2, 3, 4, 5, 600. 1, 2, 3, 4, 5, 700. 1, 2, 3, 4, 5, 800. 1, 2, 3, 4, 5, 900. 1, 2, 3, 4, 5, 1,000. Ayan, may 1,000 tayo ito. <laughs> Makapal din. 1,000 to, ang kapal-kapal. So, this is 1,000 plus 1,000. So, ito na. Pagsamahin na natin, hindi naman masyadong kwan. So, meron na tayong kwan. Pag-plus, eh, tuloy natin. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. 100. 1, 2, 3, 4, 5, 200. 1, 2, 3, 4, 5, 300. 1, 2, 3, 4, 5, 400. 1, 2, 3, 4, 5, 500. 1, 2, 3, 4, 5, 600. 1, 2, 3, 4, 5, 700. 1, 2, 3, 4, 5, 800. 1, 2, 3, 4, 5, 900. 900 na, oh. 900. Tatlong 20 na lang. 900, 1,000. Okay, meron tayong 1,000 plus 1,000. Okay. Tapos meron tayong, this is 1,000. Meron tayong 160 plus 160. Yan. So, ang laman ng alkansya natin lahat-lahat ay 3,544. Ayan. So, kuwan lang yun, parang 2 years. Hindi ko naman nilalagyan araw-araw. Basta pag naisipan ko lang, ayan, meron akong naipon na 3,554. Ayan. So, meron akong pera ngayon. Ayan. So, ayan, bibili ko rin to ng kuwan, ng mas malaking alkansya. Ayan. So, ang rason ko kaya ko binuksan yung alkansya ko ay maliliit kasi. So, gusto ko yung malalaki para hindi masyadong nalulukot yung pera. Ayan. So, hindi ko pinagmamayabang to. Ini-encourage ko yung mga kabataan dyan na i-try nyo pong mag-alkansya, i-try nyo mag-ipon ng pera.
Yan. Kahit magkano lang yan. Pero pag naipon yan, tapos kailangan nyo pang emergency, meron kayong magagamit. Ayan, ito. Meron akong pang KFC ngayon. So, ayan, salamat sa panonood. At God bless po sa ating lahat. Bye-bye.